Good morning! Welcome back to our lecture room. And in our segment, itong Your Question, My Answer portion. Ito po yung tanong ni Ponyong Damian, no? Sa comment section natin sa YouTube channel, wherein ang sabi niya, "Magandang umaga po, attorney. Magtatanong po ako kung ano ang gagawin kapag yung titulo ay nasunog." Okay. Kasi po noong 1987 po ay nagkasunog po sa amin sa Pandacan na nakasamang nasunog yung titulo. Paano po ako makakuha uli ng titulo? Eh sa Cavite po yung lupa. Salamat po, attorney, and God bless. Actually, Ponyong, meron na tayong kasagutan niyan sa isa sa mga video lectures natin. Itong nawala ang titulo mo, paano kumuha ng bago? Paki-check yan, no? Ito rin yung link, no? And I will also place the link doon sa ating comment section nitong video na ito para po isang click lang, mapanood nyo na po ulit. But I'll give you a brief discussion on paano ang gagawin, no? So basically, kapag nawala yung titulo, ang una nating pag-uusapan is sino ba yung mga registered owners ng title. Now, for example, ikaw Ponyong, tapos married ka kay Ponyang, <laughs> kunyari, no? Eh so, ibig sabihin, si Mrs. muna maggagawa ng SPA authorizing you na mag-execute ng affidavit of loss, mag-represent sa ROD, mag-file ng petition for reissuance of new title sa korte. Kasi hahanapin ng Registry of Deeds, no, ang authority mo. Kasi gagawa ka ng affidavit of loss. Tapos, i-narrate mo dun sa affidavit of loss, paano nawala ang titulo. Sabihin mo, nasunog noong 1987 sa Pandacan. And then, i-annotate yan doon sa kopya nandoon sa vault ng ROD. Take note that dalawa ang title, no? Isa yung nasa vault ng ROD at isa yung tangan-tangan ninyo. Yan yung owner's duplicate title na sinasabi mong nawawala. Ibang usapan kapag yung sa ROD ang nawala. Although right now, kasi yung computerized ang system natin under LARA system ng ROD, technically hindi na po yan siya basta-basta nawawala kasi nasa computer na yung ROD copy, nasa e-vault na nila, no? So, kung yung nawala sa inyo, yung owner's copy of title. Ayun, so ipapa-annotate niyan. Pagtingin ng Registry of Deeds, i-annotate yan. Then, pagkatapos po ng annotation yan, is kukuha kayo ng certified true copy ng title na meron ng annotation ng affidavit of loss ninyo. Then, after that, kuha po kayo ng certificate of no pending case doon sa korte. Certificate of no encumbrance. Ayan, no? At doon ko kayo kukuha sa Office of the Clerk of Court where the property is located. Kung alam nyo, ang korte natin sa region, meron tayong tinatawag na Office of the Clerk of Court. Siya po yung may hawak ng Lahat ng branches, no? And doon tayo hingi ng Certificate of No Pending Case, Certificate of No Encumbrance, no? Now, after makuha po niyan, lapit po kayo sa isang abogado. Now, kung wala tayong budget, lapit tayo sa IBP Legal Aid Clinics natin para matulungan tayo, no? Each chapter ng IBP, meron pong mga IBP Legal Aid Clinics. Dito sa Davao City, meron kami. Lapit kayo doon. Dalhin niyo po yung mga certified true copy, tapos yung affidavit of loss na may tatak na ng ROD na na-receive nila, plus yung certificates of no pending case, ang certificate of no encumbrance na hindi siya nakaprenda. Then, after that is that you tell the lawyer to help me mag-file po tayo ng petition sa RTC, Regional Trial Court po yan, no? Incapable of pecuniary estimation, para magkaroon ng reissuance of new title. Gagawa yan siya ng judicial affidavit mo, yung parang direct examination mo yan. Tapos maggagawa siya ng petition, i-attach niya. Pati lahat ng mga ebidensya, ipa-file yan sa court. Magkano ang lost title? It's about 3,874 more or less based doon sa EP system ng Supreme Court, no? So palagay natin mga 4,000. And then pag na-file yan, magsiset po yan ng hearing date, no? And mag-order ang korte na i-posting yan siya doon sa barangay, conspicuous places dyan sa RTC, at saka doon sa place where the property is located, no? Usually sa barangay nila yan, no? Tapos doon, kukuha ka ng mga proof na na-post talaga yan siya. Kasi later on, pag mag-hearing kayo, gagamitin yan siyang evidence, no, for jurisdictional requirements na talagang nagkaroon ng posting. Kasi pag wala yung posting, madidismiss ang kaso nyo. Alright, so magkakaroon kayo. Pati ang sheriff, bibigay naman yan sa inyo. Tapos sa barangay, kukuha kayo ng certificate of posting doon. Alright? And then, pag hearing niyan, magtestify kayo, tatanungin ka ng judge. Usually, ang tatanungin ng judge, oh, totoo ba talagang nawala ito? Baka naprenda mo, baka pinatago mo, baka pinledge mo sa iba, baka pinahiram mo ang titulo. Mga things like that, no? Or baka pinrenda mo ang titulo na walang real estate mortgage. Yung ganun ba? Eh, hindi po. Meron ka bang authority sa asawa mo? Meron po, ito po. So, talagang tatanungin ng judge talaga kung talagang nawala o hindi. Hindi talaga, judge, nawala talaga ito sa sunog, nasunog ito. Ah, ganun ba? Kailan nasunog? Pandacan, ha? O sige. So, ibig sabihin po, once matasatisfy ang judge na talagang totoong nawala, then, oh, sige yan, submit your evidence, no? Formal offer ka agad, yung abogado mo. Pagkatapos after that, sabihin ng judge, okay, we'll wait for my decision. I will issue a decision later on. So, after that, after waiting, magkakaroon po ng decision. At doon sa decision, pag mag-grant po ang inyong petition for the reissuance of new title in lieu of the lost one. Yan po tawag, no? Is that nakalagay doon, the petition is granted, the registry of deeds is up, let's say, sa Pandacan, is directed to issue a new owner's duplicate title. Let's say, number 1234, in favor of Ponyong and Panyang Damian. Ponyong Damian married to Under the name of the registered owner po. Hindi po pwedeng sa ibang pangalan. Dapat kung ano yung nawala, yun din ang lalabas. Okay. Kung sino ang registered owner, yun din. Even if deceased na yung mga registered owners. Alright? So, yan ang mangyari. Then, pag meron na pong decision, dadalhin nyo na po ba yun? Hindi pa po. Aantay po kayo ng 15 days, no? From receipt of the decision, including that of the Registry of Deeds. Bibilangin yung 15 days. Pag maglampas na po yung 15 days, bibigyan kayo ng Certificate of Finality. And then, pag makatanggap na po kayo ng Certificate of Finality, magkuha pa rin kayo ng certified true copy ng decision ng korte. Kasi ang requirement ng Registry of Deeds is yung Certificate of Finality plus yung certified true copy ng decision ng korte. Okay. And then, isasubmit yun sa ROD, bayad kayo ng fees, maliit lang naman. And then, after a while, antay kayo, mai-issuehan na kayo ng bagong title. So, ganyan po ang technique, Ponyong, no? Pero, yung pinakadetalye, pati yung costing and everything, panoodin mo itong video lecture natin dito sa Nawala ang Titulo Mo, Paano Kumuha ng Bago. Okay guys, so for everyone, itong portion or segment na ito, gagawin ko ito in order to answer those questions sa comment sections. I decided to do this because every time meron tayong live every Saturday from 10:30 to 12, is that ang nasasagot ko yung nasa chat box. Yung mga nasa comment section, hindi ko nasasagot. So I decided to make like this. Probably if I can do it, kung makaya natin, is every day mag-answer ako ng one comment doon na nakita ko na worth discussing at saka worth din po na everybody will be able to understand and at the same time is makarelate din sila, no? Pero yung mga ibang comments doon na medyo malalim, tapos may kaso and everything, hindi ko po yun pipiliin. Ang akin pong pipiliin na mga questions po yung worth discussing na lahat will be able to understand. Okay? So, I hope that you are clear with this. And Ponyong, thank you for your question. Ponyong Damian. And sabi ko nga, iba po kapag nag-aaral tayo, nanonood tayo ng mga ating mga lectures para po, iba po yung may alam po tayo sa batas. You know, knowledge is power. So with that, I will discuss in a while na naman yung second question na napili ko. Alright? So, see you again next time.